So yan, magandang araw sa ating lahat, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi kung saan panig man kayo ng mundo. So for today's video, for today's vlog mga bay, ay nais ko lang magpasalamat sa lahat ng sumusuporta sa akin sa challenge na to, no? Sa revenue challenge, at sa wakas, natapos na rin tayo sa challenge ng isang buwan. So maraming maraming salamat at blessing, malaking blessing talaga sa atin na nang dahil sa inyo naabot natin yung $100. So sumobra pa sa $100, no, ang ating nakuha ng dahil sa inyo, sa mga suporta sa atin. Kaya gumawa ko ng video at ginawa ko ang video na to mga ka-BH, mga bay, mga kasulid natin dyan, para lang magpasalamat sa inyo dahil napakalaking biyaya talaga para sa akin at napakalaking tulong na yan sa akin yung $100 mahigit, no? So alam naman natin na hindi natin to maabot at hindi natin to makuha kung wala kayong sumusuporta sa akin. So unahin na natin ang bumubuo sa challenge na to. Walang iba kundi si Idol Sprakatak TV. So maraming maraming salamat talaga, Idol Sprakatak. Ayan, saludo ako sa iyong kabaitan at saludo ako sa iyong ginagawa na tulong para sa aming nag-umpisa pa lang dito sa YouTube para makapag sahod, no? Kaya salamat talaga, Idol Sprakatak TV, sa iyong ginagawang tulong sa amin sa Mutianon Vloggers at sa unang batch pa at second batch na kami, at ito graduate na naman. So kung hindi dahil sa inyo, hindi namin to maabot kaagad yung $100. Siguro kung makuha man namin, umabot pa ng taon o ilang taon o buwan. Kaya maraming salamat talaga dahil isang buwan lang ay nakuha namin kaagad ang $100 na yun. Ayan, maraming maraming salamat talaga, Idol Sprakatak TV. Alright. So sa ano na, sa Solid Barrio Sprakatak, sa buong team Sprakatak. Ayan, sa buong team Barrio Sprakatak, no? Papasalamatan ko ang lahat ng members. Una-una na dyan si Idol Sprakatak at ang hindi vlogger pero solid talagang doble, triple pa yung ginawang suporta sa atin. Walang iba kundi si Kasiksi Angel Renz. Ayan, maraming maraming salamat talaga, Kasiksi Angel Renz, sa iyong ginawang tulong hindi lang sa akin kundi sa buong team o sa lahat na, no, ang tulong at napakalaking ano talaga tulong na ginawa mo sa amin. Maraming maraming salamat talaga, Kasiksi Angel Renz, no, na walang sawang suporta sa amin. At Kay Idol Sander, bye Sander, siya, ano bye. Maraming salamat bye na andyan ka palagi naka-alalay kay Idol Sprakatak para sa pag-update at andyan ka palagi para sumusuporta sa amin. Ayan, maraming maraming salamat. At isang kasama natin sa challenge na si Bayado sa Batsto. Bayado, maraming salamat talaga Bayado sa ano sa tulong na ginagawa mo sa akin at sa pag-play at palagi kang nandyan na nakasuporta sa atin. Kahit minsan ay hindi natin mabisita ang iyong mga activities dahil na rin na napaka-busy at lahat ng activities natin ay andyan ka palagi. Maraming maraming salamat talaga, Bay Ado. At sa ano sa lahat na ng Barrio Sprakatak, no, na members of Barrio Sprakatak. Ayan. Nila Kapatid Kasunoy, maraming salamat Kapatid Kasunoy sa pag-play sa palagi sa ating video at sa tulong at mga palipad. Ayan, kapatid kay Boss The Boss TV, shout out The Boss at kay Damaw, no. Maraming salamat talaga Damaw sa iyong tulong na ginawa sa akin at sa Team Solid na rin. Sa Team Solid, maraming maraming salamat talaga sa Team Solid na napaka supportive talaga yung Team Solid nila Dam Cecil, Dol Silvan, ayan, shout out dyan Dol Silvan, maraming salamat. At nila Dam Jebelin, maraming salamat. Dam Drecap, maraming salamat Dam, at Sis Belarus, at maraming maraming salamat talaga sa buong Team Solid na. Maraming salamat sa inyong ginagawang tulong sa akin. At hindi natin kalimutan ang Planet Sword na especially kay Nay Mupatnay. Ayan, saludo din ako sa iyong kabaitan, Nay, at sa tulong na ginagawa mo sa akin, sa amin lahat ng Mutianon Vloggers at Barrio Sprakatak Vloggers. So maraming salamat talaga Nay Mupan sa Planet Sword at sa lahat ng member of Planet Sword nila Idol Pukyong, maraming salamat. Nila Tolvision, maraming maraming salamat dyan la Tolvision, Madam Lynn Official at Damlin Erat, maraming maraming salamat talaga. At nila ano na, nila Tol GB dyan, maraming maraming salamat lang Tol GB, Tol Joel, maraming salamat talaga, no, nila Tol Joel at Batang Samar. At hindi ko na maano kasi masyado nang mapahaba na yung ating video. Sa buong team na lang ng Planet Sword, maraming maraming salamat talaga sa buong team ng Planet Sword. Kung hindi ko man kayo maisa-isa, maraming maraming salamat na lang sa buong team ng Planet Sword, no? At maraming walang sawang pasasalamat po mula sa ating puso.
Ayan. At especially sa Sagip Squad na binubuo ni Kuya Jerry. Ayan, Kuya Jerry, maraming salamat at ginawa ko tong video na to para magpasalamat talaga sa iyo at sa lahat ng sumusuporta sa atin, no? Sa buong team ng Sagip Squad nila Kuya Jerry, Tito John, maraming salamat dyan at sila ano dyan, marami pang iba na sa team ng Sagip Squad. Maraming maraming salamat dyan at lalo na sa suporta at palipad pakulay Kuya Jerry, no? At yung ang magawa ko lang, ang maibalik ko lang sa inyo na ipag-pray ko palagi sa ating Panginoon Diyos, Kuya Jerry, at sa buong team na sumusuporta sa atin. Lagi nating ipagdasal na sana bigyan pa kayo ng malakas na pangangatawan, ayan, at buhusan ng maraming blessings mula sa ating Panginoong Diyos. Ayan. Maraming maraming salamat sa Sagip Squad. Sagip Squad, team Sagip Squad, no? Sa lahat na ng Sagip Squad at sa ano na rin, sa Mutianon Vloggers, especially sa bumubuo ng Mutianon Vloggers kay Boss Aljen. Boss, maraming maraming salamat talaga, boss, na inampon nyo ako sa Mutianon Vloggers at malaking tulong talaga sa atin na nakilala natin ang Mutianon Vloggers at doon talaga tayo nakakuha din ng mga suporta sa Mutianon Vloggers. So, shout out at maraming salamat kay Boss Aljen. Maraming maraming salamat, boss, kay Piling Vloggers. Ay, maraming salamat po. Walang sawang pasasalamat sa tulong na ginagawa sa mga pagkulay, sa pag-play palagi sa atin. Nila Bitsy Ana 31, maraming salamat talaga, Bitsy, sa tulong. Hindi lang ikaw ang nagsuporta sa atin, pati na buong pamilya ng Lumalang pamilya. Maraming maraming salamat dyan. Niya sa pati na rin ni Bay Lingaw at mag-asawa Lingaw at Miss Jill. Maraming maraming salamat talaga sa inyong ginagawang tulong. Ayan, maraming salamat at sa buong Mutianon Vloggers, maraming salamat nila Dam Nalin, Dam Vanessa, maraming salamat. Ma'am Minol, maraming salamat dyan sa inyong tulong na ginagawa sa amin. At Papart Triple 13, maraming salamat, Papart. Rakitirang Inday, maraming salamat. At sino pa ba yung ina? By Dos, Meng the Dreamer, Katauros Vlog, maraming salamat dyan.
Idol Josedin, maraming salamat. At sa lahat ng Mutianon Vloggers, maraming maraming salamat sa buong suporta na ginawa nyo sa akin, no? At ayan lang ang ginagawa kong video na to para pasasalamatan kayo mga kabets. Ayun. Ayun, maraming maraming salamat at God bless sa ating lahat sa buong team. Batch 1, Batch 2. Maraming maraming salamat at congrats sa lahat na nagtagumpay tayo sa challenge na to. Nang dahil sa ating mga supporter, at lagi ko ipagdasal sa ating Panginoong Diyos sa lahat ng sumusuporta sa akin at sa lahat ng mga kasamahan natin na bigyan pa tayo ng malakas na pangangatawan para magpatuloy sa ating ginagawang challenge at magpatuloy sa gawain araw-araw para sa ating pamilya, para sa ikakabuti ng ating pamilya at sa lahat na rin. So, hingin ko palagi sa ating Panginoong Diyos na ang lahat ng sumusuporta sa akin ay bigyan ng malakas na pangangatawan at buhusan pa ng maraming blessing mula sa ating Panginoon. Ayan, hanggang dito lang ating video. Maraming maraming salamat po. I love you all. Bye-bye!